Oo, sabi ko yung isang oras na biyahe namin.
Oh, good morning mga kablagag! Welcome back to my channel, and for today's video, samahan nyo nga kami at kami nga po ay magra-rides ngayong araw. Ngayong araw ay July fifteen, twenty twenty-five. Ayan. Napagtripan lang po namin mag-rides sa Simbahang Bato. Kaya samahan nyo kami mga kablagag! Another day, another vlog mga kablagag. Samahan nyo nga kami sa aming rides for today's video. Sa mga kablagag, nakapag-prepare na nga kami dyan ni Hal. Paalis na nga kami dito sa aming area at papunta na nga po kami dito sa Island Park. At dito nga po kasi kami magmi-meet nila Marisa at ni Lenlen dito sa Island Park. At time check, six A M po ng umaga ang usapan namin, magkikita-kita kami dito sa Island Park. At sa tingin ko naman ay medyo okay naman ang panahon ngayong araw dahil medyo uminit-init nga ito. Pero maya-maya lang habang hinihintay nga namin sila Lenlen at Marisa, medyo dumilim ang langit at dun sa may unahan namin ay talagang bumubuhos na ang ulan. Kaya dito namin napagpasyahan na magkapote na nga kami habang hinihintay nga namin si Lenlen at Marisa. Dahil sa itsura pa lang ng langit, talagang bubuhos na malakas ang ulan. Pero syempre dahil naplano na namin to, kaya itutuloy namin kahit umuulan. At maya-maya nga lang, ito na nga ang sinasabi ko sa inyo, talagang bumuhos na nga po yung malakas na ulan. A few moments later, dumating na rin nga po ang aming hinihintay at nanggaling pa nga daw po sila ng paliparan at ayan, nakakapote na nga rin po sila. Tapos syempre mga kablagag, kahit umuulan, tuloy pa rin ang laban.
Sa paliparan pa kami naligo.
Mga kablagag, nandito na sila, yung hinihintay namin. So nag-umpisa na nga kaming umalis mga kablagag. Hindi naman ganun kalakas ang ulan, medyo umaambon lang siya pero hindi yung ganun kalakas. Dito nga kami dumaan sa Island Park, papunta nga po to ng shortcut ng Silang. Sa mga taga Cavite dyan, alam kong alam niyo yung shortcut na to. At sa unahan nga, dumaan nga muna kami dito sa gasoline station at pinainom na nga muna namin ang aming motor dahil baka maya-maya ito ay mauhaw. At sa may bandang unahan nga ay nandun sila Lenlen sa unahang station at dun sila naman ay nagpahangin ng kanilang motor. Ayan, pagkatapos namin maggas at nakapagpahangin na nga si Lenlen ay tuloy kami ulit ng aming biyahe. Tapos dito nga po ay palabas na nga po kami ng Dasma. Ito po ay papunta na nga po kami ng Silang. Akala namin ay iinit na yung pala ay umulan ulit. At dito nga sa unahan sa may Walter ng Silang ay nag-stop over nga muna kami para magsuot nga ng pang-ibabang kapote si Lenlen at Marisa dahil ang suot nga lang nila ay yung pang-itaas. At maya-maya lang papunta na nga po kami ng Tagaytay dahil nagsuot po sila ng kapote pang ibaba at pang itaas, ayan umaraw. Kaya ayan ngayon tanggal kami ngayon ng aming kapote. Tapos mga kablagag, parang walang nangyaring ulan dito sa Tagaytay mga kablagag. At syempre tuloy pa rin ang aming biyahe dahil nandito pa nga lang po kami sa Tagaytay. At kapag nakita nyo po itong mga statue na yan, statue ba tawag dyan? Basta nasa Tagaytay na po kayo. At maya-maya lang po ay dumaan nga po kami dito sa trabaho ni Lenlen. Hello po. So ayan, ang dami naming aberya mga kablagag.
Yan ang maganda mong ginawa.
Dito nga umorder nga si Lenlen ng bucket dito sa K F C. Dito nga po siya nagtatrabaho pala sa Tagaytay. Shoutout nga po pala dyan sa K F C ng Tagaytay. Isa na rin po yan sa mga binaon namin. Tapos ito nga po, tuloy po ulit ang aming biyahe.
So nakarating na kami ng Talisay mga kablagag at dito nga ay nakita namin ang ganda ng view. So nag-stop over muna kami dito para makita namin yung view mga kablagag. Tapos nag-picture-picture nga muna kami dito mga kablagag dahil ang ganda nga ng view. Syempre papakita ko sa inyo to pero huwag kayong umasa may drone ako mga kablagag. Ayan, doon kami kakain. Nag-stop over muna kami dito. Tapos ayan si Hal, ayan si Lenlen. Ayan, kakain muna kami dito mga kablagag. So ayan, aray ko nahilo ako bigla. <laughs>
Uy, ang ganda na.
Ganda naman ng view. Mga kablagag, pag napadpad kayo dito sa Talisay, dito kayo punta. Sa kubo-kubo nila, sir.
Pambubudol niya.
Ayan, tapos na kami kumain. Dahil umulan ulit, magsusuot kami ng kapote.
Wala na naman.
Umulan na naman. Manggugulo na naman ang weather. Go! Thank you po.
Hal.
<clears throat> Yan, dyan kami nag-stop over sa store na yan. Tapos eto, babalik na kami. Magre-ready na kami ulit para bumiyahe ulit.
Saan pa?
At sa haba nga ng biyahe namin mga kablagag ay narating din namin itong papunta papasok sa Simbahang Bato. Mahigit isang oras lang naman po ang papunta dito sa Simbahang Bato pag dito ka nga po nanggaling sa Cavite. At ayan, nadaanan na nga po namin ang Simbahang Bato at hindi ko nga po siya na-videohan. Ito po talaga yung papasok na po talaga to sa Simbahang Bato. Ibig sabihin malapit na po talaga tayo dahil may nakita na tayong signboard doon sa gilid. Kaya lang hindi ko nga po siya na-videohan. Pagpasok nyo nga dito mga kablagag ay may makikita nga kayo nakapark ng mga motor at may mga nagtitinda na po ng souvenir dyan sa unahan. Tapos doon pa po tayo sa may bandang unahan dahil doon po tayo magpa-park dahil ang layo pa po dito ng Simbahang Bato. At ng mga oras na to ay nasa alas diyes na nga po to. Alas diyes na nga po kami nakarating dito dahil ang bagal lang po talaga ng patakbo namin. Mabagal lang kami mag-drive. We're here. We're here na mga kablagag.
Baka mamaya may ano dyan, yung kape-kape, malalaglag.
So ayan, nandito na kami mga kablagag sa Simbahang Bato.
Meron yan, nasa Batangas tayo.
At nakarating nga kami ng ligtas at walang aberya mga kablagag.
Wishing candle, family candle.
Oh, wishing candle na lang po. Ay, family, family pala.
Pagdating nyo nga dito mga kablagag ay may tuturo nga sa inyo kung saan kayo pwede magpark at twenty nga po ang bayad sa isang park sa kada motor. Tapos may tindahan nga dyan sa gilid, si nanay nga ang nagbabantay ng parking at sa kanya rin kayo magbabayad. At dahil nandito na kami sa simbahang Bato mga kablagag, syempre hindi maiiwasan ang magpa-picture. Tapos ang una nga namin ginawa dyan mga kablagag ay tumingin muna kami nga ng mga souvenir. Pumasok na nga ako dito sa simbahang Bato, sabi ko nga kay Hali, video niya ako habang naglalakad. Oh, ang ganda. Dati nakikita ko lang to sa video, pero ngayon nandito na ako, napuntahan ko na siya. At thank you Lord dahil ginabayan niya ako, ginabayan niya kami na makarating kami dito ng ligtas at matiwasay, ng punong-puno ng pag-asa sa buhay. Napakasimple lang ng simbahang Bato na to at sobrang tagal na nga daw po netong nakatayo rito. Tahimik lang yung lugar na to, talagang dinadayo lang din siya ng mga pumupunta rito sa simbahan na to. Sobrang tagal na daw ng simbahan na to, hindi lang daw siya kilala. Nagpasikat lang daw dito ay yung mga vlogger na pumupunta rito. Doon lang po siya sumikat na may mga vlogger na pumupunta dito. At base lang po yun sa kwento sa akin ni mother na binilang ko ng kandila. Karamihan nga daw po na pumupunta rito ay yung mga nagwi-wish daw po ng kanilang trabaho, ng kanilang success sa buhay. Dito nga po ay nagsindi nga po muna kami ng kandila. Kapag po iba-iba ang kulay, yun po ay wish. Ang brown po ang pinili ko, yun po ay sa family. Binasa ko nga po muna yung sulat na nakalagay doon, tapos saka ko na nga po siya sinindihan.
Papakan pala siya. Naka point five ka ba?
Ayos yan, kakulay ni Hal yung kandila.
Dito mga kablagag, papakita ko nga sa inyo yung view, pero mga kablagag wala po talaga akong drone kaya pagtiisan nyo na to.
So, ayan mga kablagag, galing na nga kami doon at palabas na nga kami. So, ayan, nandito na kami sa labas. So, makikita niyo. Ang dami mga sticker. Ang dami mga pumupunta rito. Tapos, ayun yung simbahang Bato. Ayan, ayan. Ayan. Tapos, palabas na nga kami. Palobat na ang cellphone ko, kaya mamaya update ko na lang kayo mamaya. Maghahanap naman kami ng spot kung saan kami maglalagay ng tent.
Dito nga nakalabas na nga kami ng simbahang Bato mga kavlagag, tapos dumilim nga ulit ang langit kaya nag-decide kami dito, nagpark muna kami sa gilid para magsuot ng kapote dahil paulan na naman nga po, para malakas ang ulan na to. At dito nga habang nagsusuot nga po kami ng kapote ay bumubuhos nga ang ulan. Ang kulungan ng weather eh, uulan tapos aaraw. Tapos tinuloy pa rin namin ang biyahe. May susunod nga kaming ulit na pupuntahan. Ang pupuntahan namin ay simbahan ng Taal. Familiar ba kayo dito mga kavlagag? Dito sa lugar na to yung nasirang tulay, ito po ay papunta po sa Buso-Buso sa may Taal Volcano. Nakakatuwa lang kasi kahit umuulan, go push pa rin kami sa aming mga pupuntahan at sa aming destinasyon. At nakakatuwa, thank you Lord dahil ginagabayan nyo kami hanggang sa makarating kami sa aming pupuntahan. At hanggang dito lang muna mga kavlagag, salamat sa inyong pagsama sa aming travel vlog. At samahan nyo rin ako mga kavlagag sa aking season two ng aking travel vlog, ang papunta sa simbahan ng Taal. Hanggang dito lang muna mga kavlagag, thanks for watching!